Hindi napigilan ni Kean Baclaan ang maghimutok sa social media dahil sa mga naglipanang scalper kung saan target nila ang finals ng De La Salle Green Archers at University of the Philippines Fighting Maroons. Nilarawan ni Baclaan na garapal at baka magkasakit dahil sa karma ang mga nagbebenta ng overpriced ticket. Bunyag ng dating National University Bulldog Star, umabot sa times five ang patong sa bawat ticket na mahigpit na ipinagbabawal ng batas. Ang normal na presyo para sa mga laro ay four hundred pesos para sa patron, three hundred pesos sa lower box at two hundred pesos naman sa upper box. Pero sa scalper na nakita ni Baclaan, tumataginting na seven thousand five hundred pesos ang patron, five thousand pesos sa lower box at one thousand five hundred pesos naman para sa upper box. Ayon pa kay Baclaan, kahit mismo ang kanyang girlfriend ay bigo ring makakuha ng tiket at maging siya ay wala ring na-score maski isa. Sinubukan siyang hingan ng tiket ng misis ng dating P B A player na si Rico Maierhofer, ngunit sinabi na lang ni Baclaan na babawi siya kapag siya na ang naglalaro. Sa kasalukuyan ay nasa ilalim pa ng residency period si Baclaan matapos niyang lumipat sa La Salle.